<clears throat> Good morning everyone! At ayan nga, nandito kami ngayon sa Barangay Cayamban ng Tanay Rizal. Kami po ay mag-hiking for today's video. Bibigyan na namin ng kulay ang mga plano na yan. Hindi na to drawing. Kaya yung mga nagpaplano dyan na puro drawing, hoy, ituloy niyo na kaya yan! Nagpunta nga pala kami dito sa barangay kasi kailangan naming mag-register dito bago kami magpunta doon sa exact location na pupuntahan namin, at kailangan pala namin ng magbayad din ng tour guide papunta doon kasi kailangan namin ng kasama na mga eksperto kasi pagdating doon is medyo struggle talaga yung lugar na pupuntahan namin, kaya kailangan na may kasama na marunong na doon at kami nga ay first time lamang. At ayun nga, sa mga oras na to nakapagbayad na kami.
Video.
Hello guys! Masakit nga ni pala kami sa bundok. First hiking ng mga team Watig. <laughs>
Di ba dapat akit tayo? Bakit patag yung lakaran natin?
Oh, kumalma ka, wala pa tayo sa paakyat. Mamaya huwag kang reklamo ha. Dito nga pala kami sa Tanay. So, akyat kami ng bundok. Iniwanan na kami ng ibang kasama. <sighs> Pagod. Ayan, dinadaanan namin as in bukid. Hala, anong nangyari sa lollipop ko? <laughs>
<laughs>
Diyos ko, nagdumi yung lollipop ko. Anong nangyari? Paano to kainin ah?
Murag na yan, tapon mo na yan.
Ha? Akin na. Ayoko na yan. Sarap talaga mansamok ng tao, no?
Yung tour guide natin, tour girl. Kaya nga eh, bagay kasi nasarapan natin eh.
Taga-bukid yan eh.
Kaya sarapan natin, bagay maglakad.
<laughs> Ako ba yung mabagal?
Laki mo kaya hakbang mo.
Ah, malaki na nga yung hakbang ko, masakit na nga yung legs ko eh.
Sabi gusto mo to? Tapos masakit na, nagreklamo ka pa.
Oh. Siyempre ano lang, nanibago lang. Sobrang mainit.
Saan si Joy?
Sana yung daan?
Sila.
At ayan na nga guys, kanina medyo mayabang pa ako kasi pantayan pa lang yung dinadaanan namin. Ngayon paakyat na, kaya nakakaramdam na talaga ako ng pagkahingal at nananakit na talaga yung mga legs ko kasi paakyat siya at matarik yung ahonin. So medyo bumabagal na ako maglakad at ayun nga yung mga bayaw ko nakaalalay na sa akin kasi sabi nila kapag hindi ko na talaga kayang maglakad, papasanin na lang talaga ako. Kaya good luck na lang sa akin kasi ang yabang-yabang ko umakyat ng bundok. Although sa bundok naman ako lumaki pero matagal akong hindi nakapag ganitong activity.
Girl, kaya mo pa? Kaya pa?
Ay, butan.
<laughs> Ano? Ah, stop over mo na guys. <laughs> <sighs> Ano masabi mo?
Tatanong si Kuya kung saan gusto mo dumaan.
Pagod, ikaw.
Dito o dito?
Sarap. Ikaw, ano masabi mo?
Ice cream yummy.
Ice cream yummy, ikaw, sir. Relax lang.
Sana ni.
Basic ikaw.
Huwag mo kong kausapin.
Para ka na si ano,
Hindi nakakalakap.
Maria Amor. Ito guys.
Huwag kang magreklamo. Gusto mo to, di ba?
Ito na kami oh. Ayun na kami guys oh. Oh. Ayun na kami oh. Oh. Ayun na kami oh. Oh.
Tara na, si Kuya. Gantay lang si Kuya eh. Kung akita tayo hindi eh.
Bisa mo! Ang lapit, wala pa tayo minuto. <laughs> Una na kayo.
At sa mga oras na nga na to guys, nag-i-struggle na talaga ako kasi sobrang hingal na yung nararamdaman ko at sakit na talaga ng legs ko. Kaya ko naman yung pagod pero yung sakit ng legs ko parang nahihirapan na ako umapa kasi sobrang matatarik yung mga bato dito. Buti na nga lang talaga hindi ako iniiwanan ng mga bayaw ko na to. Sobrang naman akong blessed sa kanila kasi kahit anong hirap, nandyan sila para sa akin. At dito nga pinauna na talaga ako ng mga bayaw ko kasi kapag sila daw yung nauna talagang maiiwanan na nila ako kasi sa sobrang bagal ko nang maglakad. At kunyari nga mabilis na akong lumakad dito kasi pinas forward ko na yun sa sobrang haba ng video namin. At ang cameraman ko nga sa mga oras na yan ay si Kuya, yung tour guide namin. Very supportive nga talaga siya. At di nga nagtagal nakarating na din kami dito. Pagkadating na pagkadating nga namin, manghang-mangha talaga ako sa nakita ko at napakaganda talaga ng formation ng bato na aakyatin namin. At hindi naman talaga ako nagsisi na sumama ako dito sa kanila kasi kung hindi ako sumama, hindi ko makikita yung mga ganitong likha ng Panginoon, di ba? Nagpahinga muna pala nga kami dito sa may Gidli kasi inaantay naming matapos yung mga nauna sa amin na batch. Kasi hindi pwedeng magsabay-sabay paakyat ng taas. Kailangan matapos muna sila kasi sila yung nauna bago kami. Kami naman yung next. Kaya inaantay namin sila na matapos. Pagkaakyat na pagkaakyat nga guys, ito yung makikita nyong view. Di ba napakaganda? Kaya lang hindi ko na talaga na video guys yung pag-akyat namin dito sa tuktok ng bato na to kasi nga sobrang hirap kumuha ng videos. Kasi kung sakali man na mabitawan mo yung camera, hindi mo talaga alam kung saan mo na lang pupulutin sa baba. Kasi nga kahit ako hindi ko makita kung saan yung baba. Kasi nakikita ko puro puno na lang talaga.
Kung makikita nyo, nasa taas na kami talaga ng mundo. Oh my God! Napakaganda ng view at napakasarap sa pakiramdam kahit nanakit talaga ng todo yung mga legs ko, yung mga paa ko kakalakad paakyat dito. Pero sulit naman pagdating nga dito. Buti na nga lang talaga si Kuya yung tour guide namin, napakabait. Kinukuhanan talaga niya kami ng mga magagandang anggulo kaya hindi sayang yung bayad sa kanya. Kaya kung pupunta kayo dito guys, nako, sulitin niya na talaga. At ito nga si Kuya, kinuhanan pa ako ng video na nakalaylay yung paa. Hindi na nga ako makapagtingin niya sa baba kasi sobra na talagang feeling ko talaga pag nalaglag ako dito, nako, magiging kwento na lang talaga ako. At ganyan si Kuya ka-effort, pumunta pa siya sa kabilang bato para lang makuhanan kami ng video na tingnan nyo guys, ang taas, di ba? At sa mga oras nga niyan guys, pagpasensyahan mo kami kasi talaga super ang yayabang namin. Pero ang totoo niya, nanginginig na talaga yung mga laman namin. Kasi feeling namin pag nahulog kami dito, good luck na lang talaga kung mabuhay ka. At di na rin naman kami nagtagal guys, bababa na talaga kami kasi sobrang init na talaga sa taas. Hindi ko ramdam yung init pero yung mga mukha namin sobrang sunog na at mahapdi na. Sa tirik na tirik na ang araw. Buti na lang talaga si Kuya Todo Rescue. Iga-guide ka talaga nila. Ito pala yung purpose guys kung bakit kailangan nating magbayad ng tour guide kasi nga napakadelikado talaga ng mga daan. Kung hindi natin alam at katulad namin, first time lang namin umakyat sa mga ganitong bagay is mahihirapan talaga kami at may tendency baka hindi na nga kami makababa dito kasi di namin alam yung mga teknik. Yun pala yung purpose kung bakit kailangan namin ng tour guide.
Buti na lang to the rescue din si Kuya.
Basic.
Ayan mo na yan. <laughs> Iwanan na natin. Hey, successful! Nakatawid! Ayan na, next.
Sa mga taga-bulod, tinatawag sa taga-bulod. Shout out dyan, ano mga gar?
Ano ba? Diyan na lang kayo! Sayang ang motor!
Sayang ang motor.
Eh!
Sayang ang motor.
Tatanggap ako si Rudy.
Ay, huwag ka makapak yan! Mapabalik yan! Yan, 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 yan. Eh, ka naman sa camera!
Tara na.
Next tayo!
Ba't tayo
Aray, parang kawala. Parang kawala.
At pagkababa nga namin ng malaking bato, papunta na kami doon sa next destination namin, yung tinatawag nilang falls dito sa Tanay. So titingnan natin guys kung maganda din yung falls nila dito. Sa mga oras nga na to, sobrang init na talaga, pero medyo hindi na mahirap pababa kasi hindi na mahirap yung paglalakad namin kasi pababa na siya, hindi na masyado struggle. Unlike yung paakyat kayo, sobrang sakit sa legs, yung pababa hindi masyado, kaya ako na yung una-una. Siyempre mayabang tayo, di ba? Kaya guys, kung gusto nyo rin pumunta at makakita din kayo ng magandang view at makaakyat kayo sa malaking bato na manginig-ginig yung laman nyo, hala, i-PM nyo na lang ako. Feeling ko talaga kaya ko na kayong i-tour dito.
Baba na kami guys. Baba na kami. Sobrang init na, tinanghali na kami.
Oo, pababa na.
Tayo na kami uminom, tapos pagparo namin,
Nandun pa sa huli. Pipicture pa sila sa nagpatong.
kakatanggal ng pagal.
At sa paglalakad namin guys, after 1 hour, nakarating na rin kami dito sa tinatawag nilang falls. Siyempre, hindi na tayo magpapakabog. Susulitin na natin yung oras na nandito tayo at ma-experience natin maligo dito. At namiss ko rin maligo sa ilog. Hindi ko ba alam kung ilog ba to o falls talaga. Ano bang pagkaiba ng ilog at falls? Basta inaalam ko lang may tubig, pwede na yan liguan. Kaya tara, experience natin. At nagyayabang talaga nga ako sa mga bayaw ko. Nasabi ko kaya ko rin umakyat dito sa taas at gusto ko rin makarating doon sa pinakataas ng falls. Kaya susubukan ko rin umakyat kung kaya ko. Feeling ko naman kaya ko naman kasi hindi naman ganun kabigat yung katawan ko. Kaya lang iniisip ko pag ako nakabitaw dito sa anong tawag dito, sa rope. Ah, English. <laughs> Rope. At di nga kinaya ni Bayaw, tinulungan pa kami ni Kuya, yung tour guide namin, kung paano talaga makaakyat dun sa pinakataas. Pagdating ko nga doon pala, sobrang lamig talaga ng tubig, parang manginig-nginig yung laman mo ulit. Kanina nanginig yung laman ko sa takot, ngayon naman nanginig ako dahil sa lamig ng tubig. Oh my gosh. Fresh na fresh talaga yung tubig. Na-imagine ko yung sa mga probinsya, ganito talaga yung liliguan mo. Sana nga lang talaga guys wala ditong linta. Kaya nga hindi ako nagtanggal ng jacket at pajama ko kasi nga natatakot ako baka may lintang kumapit. At takot na takot nga talaga ako sa linta. At ito nga nangyari sa akin, sobrang struggle sa akin nung pababa na ako kasi hindi ko na talaga alam kung paano ako bababa, kung alin uunahin ko, kung ulo ba o paa. Kasi nga sobrang mahirap at medyo madulas-dulas yung mga bato. Buti na lang talaga si Kuya, sobrang gentle niya sa mga guests nila. Sobrang kahit saan ako pupunta, nakasunod talaga yung mga mata niya. Chinecheck niya talaga na safe yung mga client nila. Kaya sobrang thank you ko kay Kuya kasi sobrang kahyperan ko, never ko nakita sa mukha niya na nainis siya sa akin. At si Kuya sobrang funny niya pa. Lagi niya akong ginojoke kaya nawawala talaga yung pagod ko sa kanya. At sobrang lumalitaw yung sobrang kahyperan ko. Lahat na lang ng sulok ng falls pinuntahan ko para ma-experience ko. Pero ang totoo talaga, lamig na lamig na ako ng mga oras na yun kahit sobrang init. Kasi yung tubig nila parang may yelo. Kung makikita nyo naman guys talaga yung view, ganda nga naman talaga.
Naano ko hingal ba yun basta may nakasunod sa
Ganun lalamag ka pero
Aray ko. Sige.
Ginawa na kayo, bibidyoan ko kayo.
Gusto mo yan eh.
Ah.
Parang nahuudo na. <laughs>